Ang pahayag ni Draymond Green at ang dalawang sentro na po pwedeng isa sa kanila ang kukunin ng Warriors, yan ang ating pag-uusapan. So noong nakaraang season mga kaibigan, na kung saan nalusutan man ng Golden State Warriors ang Sacramento Kings sa kanilang playoff series matchup sa napakagandang performance ni Steph sa Game 7 ng nasabing bakbakan na magkabilang kupunan, ay pagdating nila ng second round versus Los Angeles Lakers na pinangunahan ni LeBron at AD, ay hindi na nga po umubra ang GSW dahil nga yan sa kakulangan nila ng big man mga kaibigan. Sa mga hindi pa po nakakaalam, bago sumabak ang Gold-Blooded sa playoffs nung nakaraang season, ay meron silang bit-bit na 19-0 record sa playoff series against Western Conference rivals since nahawakan ni Steve Kerr ang Dubs taong 2015. Masasabing hindi basta-basta ang 19-0 record sa playoffs mga kaibigan, at yan ay nadungisan ng Lakers last season. Ngunit ayon kay Draymond Green, punto sa binitawang mga salita ng former Defensive Player of the Year, ay napahanga siya sa ginawa ng Lakers sa kanila last season, at yun ay pabagsakin sila sa Game 6. Ganun pa man malinaw na sinabi ni Green na hindi na niya hahayaan na mangyari pa sa kanilang grupo yon. Sa madaling salita, magandang laban pag nagkaharap ulit sila next season. Well, talagang palaban itong si Dre. Kayo, ano ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang po. Samantala, pag-usapan naman natin ngayon ang usap-usapang dalawang sentrong pupwedeng isa sa kanila ang magiging ka-14 roster spot ng Warriors mga kaibigan. Sumatapos ang balitang nakuha na ng Sacramento Kings ang 3-time NBA champion JaVale McGee, ay naging kasunod dito ang pagbitaw nila sa kanilang dalawang center noon na sila Nerlens Noel at Neemias Queta. Dahil dyan maraming fans ng Warriors ngayon ang umaasa at naniniwalang kukunin ng GSW itong si Neemias Queta. Para sa akin, kahit sino naman sa dalawang big man na nabanggit ay paniguradong magkakaroon ng malaking ambag sa GSW nang dahil nga po sa kakulangan pa nila ng big man na magbibigay tibay ng kanilang depensa sa ilalim. Kayo, ano naman ang masasabi nyo dito? I-comment lang po yan sa baba, akin pong babasahin yan. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat po.